So yun na nga mga kabida, magandang araw sa inyong lahat. So panibagong araw at isang mapagpalang araw sa ating lahat mga kabida. So ayun, ngayong araw na to mga kabida, ipapaalam ko sa inyo na bibiyahe nga pala tayo dun sa mula dito hanggang dun sa Davao. Ano kasi mga kabida, meron lang akong importanteng ipapalo up na hindi ko natapos ba nung umuwi kami dito sa Bohol. Kaya ngayon, pupuntahan ko, babalikan ko dahil nga tatapusin ko muna. <laughs> Tatapusin ko muna ang laban. So ayun. Kaya ready na ang ating ano ba. So mula dito mga kabida, no, sasakay tayo ng tricycle mula dun sa terminal. So yun. Panoorin tong video na to kung sa mga hindi pa nakakapunta dun sa Davao. Meron na tayong bus na diretso talaga dun sa ano, dun sa Davao. Hindi na tayo maglipat-lipat ng ano. Dahil isasakay na sa ano, barko yung bus ba. So yun, i-update ko lang sa inyo.
Mula dito, sasakay tayo ng tricycle, 50 pesos yung pamasahe.
Yeah, boss.
Mula dito hanggang terminal ng Talibon, Bohol.
Terminal ko. Bus.
Umulan ngayong araw na to, mga kabida.
Pila yan, boss?
Yun, nakarating na nga tayo dito sa terminal ng Talibon, Bohol.
Salamat ah.
Basa.
Basa-basa lagi kong kuwan kaya. Kuwan ako ganyan. Salamat tayo. Ah.
Ayun, ito na nga ang terminal ng Talibon, Bohol. Dito tayo sasakay ng bus papuntang Jagna. So yun, hintayin muna nating dumating ang bus na sasakyan natin papuntang Davao. Upo muna tayo at maghintay ng ilang oras.
<laughs> So yun mga kabida, ayan, nakarating na nga tayo dito sa terminal ng Talibon, Bohol. So exactly mga 9:16 AM tayo nakarating dito. So Yung ano nga pala, yung bus na sasakyan ko papuntang Davao, ano mga kabida, mga 2 PM pa bago raratsada yung bus. So yun mga kabida, update ko kayo kung makakasakay na tayo papuntang Jagna dahil doon tayo sasakay ng barko. Saka yung bus, dahil papuntang Davao, yun din ang sasakay din sa barko. So yun mga kabida.
Dahil puno na tong bus na sinasakyan ko papuntang Davao sana, kaso yung ticket ng barko hanggang 50 katao lang yung makaber sa ticket. Kaya pagdating namin sa Jagna, ako na lang mismo yung kukuha ng ticket at baka hindi pa fully book yung ticket ng Light Ferries na barko. Sa wakas, nakarating na nga tayo dito sa pantalan ng Jagna. Kaya pumunta agad ako dito at pipila para makakuha ng ticket. Buti na lang, panglima ako sa pila ng kukuha ng ticket ng barko. Sa Light Ferries na barko, hindi ako nakaabot dahil fully book na raw ang ticket, kaya dito ako pumila sa Cocalium Shipping Lines. Buti na lang nakakuha pa ako ng ticket, kaya tuloy ang biyahe natin ngayong araw na to papuntang Nasipit. Yan, chibog muna tayo. Dahil mamayang 12 ng hating gabi, bibiyahe na tong barkong sasakyan ko papunta naman ng Nasipit. So ang nabayaran ko nga pala ng ticket ng barko ay 1,200 pesos. Dahil yung may aircon na lang daw, yung bakante sa ticket. Grabe, napakasarap ng kanilang inihaw na manok dito sa lugar na to. Ayan, napakasarap din yung puso nila. Ayun, bago nga pala tayo papasok dito sa waiting area, may babayaran pa tayong parang entrance fee ng 30 pesos at iscan yung mga dala nating bag bago tayo makapasok dito sa waiting area na to. So yun na nga, tuloy na nga tayo sa ating biyahe ngayong araw na to. Papunta na tayo sa barko at sasakay na tayo sa barko na to. So yan na nga, nakikita nyo mga kabida, ayun, sasakay na kami at hanapin namin yung ano namin na pwede naming mahigaan doon sa taas. So yun.
So yun na nga mga kabida, hindi ako nakahabol sa bus na bibiyahe Bohol to Davao. So ngayon, dahil hindi ako nakaabot sa kanilang ticket, hanggang 50 katao lang pwedeng makaver sa ticket nila. So light ferries sana yung sasakyan ko dahil light ferries yung sasakyan nung bus na yon para dire-diretso na yung biyahe papuntang Davao. So fully book na kasi yung ticket ng light ferries. Kaya dito na lang ako sa Cokaliong dahil nakakakuha pa ako ng ticket dito. Kaya itong Cokaliong ang nasasakyan ko ngayon. So ano nga pala mga kabida, pagdating ko doon sa Nasipit, hindi na yung bus na dire-diretso sa Davao yung masasakyan ko. Maghahanap ako ng bus. Pero yun pa rin yung bus na bibiyaheng Davao yung sasakyan ko. So yun mga kabida.
So yun mga kabida, magandang gabi po sa lahat. So yun na nga, nandito na nga tayo sa barko, malapit na tayong dumating doon sa Butuan. Tapos ano mga kabida, yung ano nga pala, yung ano natin, pamasahe natin sa barko, ito sinasakyan ko, ano, 1-2. 1-2 ang ano, pamasahe ko dito. Tapos pagdating ko dun sa Butuan, sasakay pa tayo ng bus papuntang Davao. So yun. So titingnan natin kung magkano na naman ang bayad sa bus papuntang Davao mga kabida. So yun mga kabida, pasensya na kayo sa video na to dahil ano, cellphone na lang. <laughs> Sige, maraming salamat po. Update ko kayo mamaya pag sakay ko sa bus. Thank you.
So yun na nga mga kabida, malapit na tayo sa Nasipit, dun sa Butuan. So yun na nga, ibinababa na yung daanan ng mga sasakyan, pati rin ng mga pasahero. Doon din dadaan pag bababa na. So yan, napakaganda nga pala dito sa ano mga kabida, dito sa Cokaliong, napakalaking barko. Tapos talagang may enjoy ka talaga dito mga kabida. So yun na nga, bababa na tayo sa barkong Cokaliong. Papunta na tayo sa labas. So pagdating natin doon sa labas mga kabida, sasakay pa tayo ng yung tinatawag na bao-bao. Papunta namang terminal ng bus dito sa Nasipit. So yun.
Traffic ito ngayon. Ayan. Sasakay muna tayo ng bao-bao. Papunta terminal ng bus. Papuntang Davao.
So yun ang mga kabida, ano, 40 pesos lang, 40 pesos pala yung pamasahe dito sa sinasakyan naming Babao. So yun na nga mga kabida, nakasakay na tayo dito sa bus. Itong bus na sinasakyan natin, ano ito, Bachelor. So ito yung bibiyahe papuntang Davao. So yun nga pala mga kabida, 780 yung pamasahe dito sa bus na to. Mula sa Nasipit dito sa Butuan papuntang Davao. So yun na nga. So yun na nga mga kabida, 10 hours nga pala yung biyahe natin mula sa Nasipit hanggang sa Davao. Dahil 8 a.m. bumiyahe, nakarating ako sa Davao mga 5 p.m.